Isang makabagbag damdaming short film tungkol sa isang lalaki na nalulong sa sugal na sabong. Araw-araw hindi na siya umuuwi ng maayos sa kanilang bahay at palaging nasa sabungan. Nakalimutan na niyang suportahan at alagaan ang kanyang asawa at mga anak. Kaya nagdurusa ang pamilya. Ipinapakita ang asawa na nag-iisa, nag-aalaga ng mga bata, nagtitipid ng pera, at laging naghihintay sa kanyang pagbabalik. Isang araw, sinalakay ng mga pulis ang sabungan at nagkaroon ng malaking hulihan. Sa kasamaang palad, isa ang lalaki sa mga naaresto. Makikita ang takot at kahihiyan sa kanyang mukha habang siya ay dinadala ng mga pulis. Sa bahay naman, natanggap ng kanyang asawa ang balita at labis siyang nag-alala. Ngayon, problemado ang asawa kung paano tutubusin ang kanyang asawa sa kulungan.